Ako si Tata Adlaw, isang babaylan na gumagawa ng mga ritual para sa pag-ibig mula pa noong two thousand three. Mahalaga sa akin ang kapakanan ng mga taong lumalapit sa akin, kaya bago ko tanggapin ang isang request, idinadaan ko muna ito sa isang libreng online consultation. Sa pamamagitan ng isang psychic reading, malalaman natin kung tama bang idaan sa ritual ang iyong kahilingan. Mahalaga ito upang maiwasan ang mga hindi inaasahang resulta na maaaring makasama sa iyo at sa gagawa ng ritual. Halimbawa, kung gusto mong bumalik ang iyong ex o asawa, aalamin muna natin kung may pagmamahal pa ba siya sa iyo at kung wala siyang ibang iniibig. Kung lalabas sa reading na mayroon pang pagmamahal para sa iyo at wala pang ibang karelasyon, tatanggapin ko ang iyong request. Pero kung imposible nang maidaan pa sa ritual, sasabihin ko ito sa iyo ng tapat at magmumungkahi ako ng healing ritual para mapadali ang iyong pag-move on. Bakit ba mahalaga ang psychic reading? Dahil dito, naiiwasan ang mga negatibong epekto ng ritual. Halimbawa, kung gagawin ko ang ritual para mahalin ka ng isang tao nang hindi mo na inaalam kung may karelasyon na ito o may nagugustuhan na bang iba, maaaring mag-backfire ito sa iyo at sa akin. Kaya hindi talaga advisable na gumawa na lang ng ritual na nakikita lang sa YouTube o TikTok. Kapag tinanggap ko ang iyong request, kakailanganin ko ng pambili ng mga materials tulad ng food offerings at mga kandila. Isang beses ko lang itong hihingin at sinisigurado kong ito ay abot kaya. Kasama na dito ang mga gabay para alam mo ang mga dapat gawin habang hinihintay ang resulta. Layunin nitong panatilihing kalmado at positibo ang iyong isip upang hindi makaapekto sa proseso. May kasama rin itong libreng spiritual healing na maaari mong i-request kung kailangan mo nito. Bago isagawa ang anumang ritual, humihingi muna ako ng basbas at proteksyon mula sa lumikha upang maiwasang makatawag ng masasamang puwersa. Hindi lamang isang beses ginagawa ang ritual, inuulit ito upang masiguro ang pangmatagalang epekto nito. Kasama na ang lahat ng yan sa pambili ng materials na ibibigay mo bago simulan ang ritual. Kung handa ka na, sagutan lang ang form para sa libreng online consultation.